Ang mga ganap nina Miss Andrea Brillantes at Kyle Echarri. Narito ating panuorin ang kabuuan ng video. Kyle Echarri ang pinakaunang-una na Pilipino na naging photo cover ng V-Man Magazine.
All right, so you've been blessed to be the cover of V-Man Southeast Asia, but who do you think should be the next cover for V-Man Southeast Asia?
The V-Man Southeast Asia
We're so proud of you, Kyle Echarri, na naging bahagi ka ng V-Man Magazine.
should be himself. You know, it doesn't matter who it is, as long as you're representing yourself, um, being yourself, I think that's what V-Man's about.
All right, that was a good answer. You twisted it up a little bit, and I like it. I like it.
Napakagwapo naman ni Kyle at deserving ito na maging photo cover ng V-Man Magazine.
And now I want to ask you about your outfit and how it represents you.
Um, how it represents me? Well, first, my outfit is um, all Saint Laurent, Y S L, styled by my stylist in the Philippines,
So smart naman ang mga sagot ni Kyle Echarri sa interview ng V-Man Magazine.
Aaron Mangsat. Um, from the coat all the way to the shoes. Um, got me in heels and everything. It's crazy. Uh, <laughs> uh, how does it represent me? I don't know. I've always loved
Na kay Kyle na ang lahat ng katangian ng lalaki. Tall, dark, and handsome. Smart at talented ito.
I've always loved old fashion. I've always loved eighties, and they gave me shoulder pads for tonight. So here we are, happy.
Well, you're rocking it, and thank you again for the question. Thank you. Appreciate it.
At narito naman ang amazing dance performance ni Miss Andrea Brillantes sa ASAP. Napakagaling din itong sumayaw si Miss Andrea, malakas ang energy. Grabe ang galing, tuwang-tuwa at nakihiyawan ang mga fans at supporters ni Miss Andrea Brillantes.
Nakakatuwa naman si Kyle Echarri. Fluent pala ito magsalita ng Visayan dialect.
Na, na, na ba kayo na soft lunch?
Wala ay, wala.
Ah, wala naman. Wala po siya.
Wala.
Wala.
Wala, wala, wala na.
Di palagi siya masud sa relasyon. Na hard lunch lang to nimo. Sobra
May pagkakalog din itong si Kyle Echarri, magkamatch sila ni Milay.
pagka-hard.
Basin di mo kay ba mo, nag-ingon ba ko?
Wa. Ay! Mao na ang misteryo.
Wow. Nahitabo man sad na nako. Naghuwat ko kaya.
Ang dami naman ng tao ang sumuporta sa concert ni Kyle Echarri. Mahal na mahal ito ng netizens. Magaling din ang chemistry ni Kyle Echarri sa kantahan.
Take it, everybody, 'cause all you wanted to do was this. Now my
Gustong-gusto naman ng mga fans ang kinanta ni Kyle Echarri kaya tuwang-tuwa ang mga ito. At narito naman ang concert ni Kyle Echarri kasama si Vice Ganda sa Amerika. Napakagaling talaga bumirit si Kyle Echarri. Mataas ang boses nito.
Run. Sagot, parang tiyahin mo ako. Parang tiyahin niya ako.
Hindi naman binigo ng ating mga kababayan sa U S ang concert nina Vice at Kyle.
For your love, mga kapamilya, maraming maraming salamat. At para makumpleto tayo, I love you. Para makumpleto tayo rito.
Todo support pa rin ang mga fans at supporters nina Vice at Kyle na nasa U S.
Yun. Tinatawag niyo ba kami o may na-aksidente dyan? Hello? Okay lang tayo dyan? Mukhang okay na okay sila ngayon.
Very warm welcome naman sina Vice at Kyle na nag-concert sa U S.
Salamat, Las Vegas. Thank you very much. We love you. We love you so much. Magmula simula, ganyan ang energy nila, hindi nagbabago.
Kahit saan si Kyle magkaroon ng concert, dinudumog ito ng mga fans at supporters. Talagang ginalingan ni Kyle ang pag-awit parang mapasaya lang ang kanyang mga supporters. Nasa Madrid naman ang gwapong si Kyle Echarri.
I made it to Madrid. Very nice place. Very beautiful. Plaza de Mayor, no? Very beautiful place. But I have one, one, one question. Just one.
Hindi lang sa Pilipinas panay tour si Kyle Echarri kundi pati na sa ibang bansa.
Why, why are people taking picture with a random gorilla in the middle? Why, why, why is there a gorilla? And why is it in front of the statue? Is there a...
Mas lalong lumilitaw ang kagwapuhan ni Kyle Echarri sa kanyang attire. Morning hiking naman ni Kyle Echarri sa Dubai.
Thank you, Dubai. <laughs> Thank you, and Dubai. Whew.
Congratulations Kyle Echarri, napaka-blessed mo din sa taon na ito.
Very happy, very content. Yes.
Pero guess what? May pogi din siyang makakausap bukas. O, di ba?
Super.
Oh my God. Hindi, hindi natin pwede sabihin kung sino pa, di ba?
Super pogi yan. Oo, abangan nyo na lang po.
Gosh!